Inatasan ni House Speaker Martin Romualdez sa mga kongresista na mag-focus muna sa trabaho. Sa harap ito ng mainit na usapin ng People's Initiative para amyendahan ang konstitusyon. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Kasunod na nakatakdang pagdinig ng Senado sa Resolution on Both Houses number six o ang pag-amyenda sa economic provision ng nineteen eighty-seven Constitution, sa bahagi ng Kamara, nagbigay na ng direktiba si House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo, nais ni Romualdez na matigil na ang issue at magtrabaho na lang ang lahat.
Ayaw na nga ho natin ng nagkakaroon ho ng problema na nagkakawatak-watak po yung bayan at lahat, imbis na mag-focus sa pagpasa ng mga batas, napopokus na lang po sa away, bangayan. Ang gusto po ni Speaker, everybody, sa caucus po kahapon, the instruction was, was just work, work, work. We still have three uh, uh, legislative agendas na kailangan pong pirmahan, pero almost ninety percent na po, ninety-eight, eh, tapos na po.
Maging ang priority bills anya ng Pangulo ay kailangan maipasa. Ayon kay Tulfo, sinuspinde na ng COMELEC ang deliberasyon kaugnay ng People's Initiative at ang bola ay nasa Senado na patungkol sa pagdinig sa resolusyon at labas na sa mababang kapulungan. Sang-ayon anya ang liderato ng Kamara sa inilabas na pahayag ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na dapat pag-isipan ng bawat isa bago ang paglagda sa anumang petisyon.
Yung sinasabi po ng C B C P kanina, the instruction was, sure, sabi ni Speaker, uh, they, uh, they have to think. We, we agree na pag-isipan nila mabuti. Or if they want to divine intervention, they can ask for divine intervention. Pero for now, wala na. I mean, what else? Wala na. Sinabi na ng COMELEC, so useless na ho yun, di ba?
Sa kasalukuyan, wala pang pag-uusap sa Senado kaugnay ng R B H six ayon kay Tulfo. Una nang sinabi ng Kamara na maghihintay sila sa Senado. Samantala, dahil sa naging issue ng Kamara sa Senado, inaasahan na sa Lunes ay maghahain ng resolusyon ng Kamara kasunod ng caucus noong Miyerkules.
Number one, uh, defending the integrity, the integrity of the institution. This is the House of Representatives. And of course, unconditional support to the Speaker, no? The leader of the House, who, who are being maligned by uh, some sectors, and including uh, our uh, friends from the Senate.
Anya, binibigyan din dito ang interparliamentary courtesy o pagkakaroon ng mutual respect sa parehong kapulungan.
Close to two hundred congressmen were present, and then some have indicated whether they can e-sign it, no? So we expect by Monday, uh, Close to three hundred congressmen will, will co-author this uh, resolution. So there is unanimity in uh, supporting this resolution.
Hindi naman anya inaasahang magdudulot ito ng tensyon lalo't una nang sinabi ng Kamara na kanilang hihintayin ang Senado, kung saan two-thirds ang kailangan para pumasa ito sa Senado at two-thirds din sa mababang kapulungan upang umusad sa Kamara. Rod Lagusad, para sa Bayan.